Mapagpalang araw mga kapaders. Welcome na naman kayo sa aking channel. Muli nagbabalik sa inyong harapan ang Father and Son Vlog. Panibagong adventure tayo uli. Panibagong sabak naman sa laot. At kung bago pa lang kayo sa aking channel, huwag mo nang kalimutan na mag-subscribe. Pakipindot notification bell button para lagi kayong updated sa aking susunod sa YouTube. Ay mga kapaders, oras ngayon, alas singko ng hapon na. Maghanap kami ng bagong bahura na pagpapanahan ngayon. Sana pala rin tayo. Ito nga pala mga kasama paglalaot, ang mga ekstranghero.
Sino pa walang natutusok?
Napapala sa inyong pag-dive mamaya. God bless. Ingat po lagi dyan. Yan ang isla ng Quezon. Ayan ang araw, malubog na rin mga kapaders. Panibagong adventure tayo uli mga kapaders. Hanap tayong isda dito sa bahura. Baka mayroon nakasuot. Na ito, surahan kaagad. Buhay na mano mga kapaders. Unang pa natin, pasiguruhin. Mamatahin ko. Mm-hmm, malayo. Hindi tinamaan ang parting mata mga kapaders. Nakabunot pa. Ating ulitin. Dito sa kabila, ating iikutan. Baka nandiyan ang parting ulo. Na ito. Mm-hmm, huli ka na dyan. Makakatakas pa ito. Nakabunot sa sima ng pana ako, hindi nakabuka. Buti at nahuli ko pa, hindi suot sa pinakangilalim ng butas. Magandang biyaya ito uli, Lord. Salamat na marami na naman. Sa gabing ito, sana may kasamahan pa at para mahuli natin uli. Hanap tayo pa ng isda na ito, alatan. Pangalawang pana mga kapaders. Rodelio. Mm-hmm, gitik, sentido ang tama. Ayos mga kapaders, nakachamba tayo. Maganda yata ngayon ang pulso ng kamay ko, nakagitik tayo ng alatan. Hanap pa tayo ng isda. Na ito mga kapaders, malinis ang bahura, lagas na talaga ang kulapo. Na ito matampusa, nakasuot sa butas. Mm-hmm, gitik, sentido ang tama. Ayos mga kapaders. Madaling hanapin ang isda sa bahura pag wala ng kulapo. Kahit ilan di pa ang layo, kita ka agad. Hanap pa tayo ng isda dito sa bahura. Na ito, taligbago mga kapaders, nakasuot. Maamo laang.
Mm-hmm, pisngi ang tama. Hanapan ko ulit mga kapaders, baka mayroon pang kasamahan. Nasa na kaya yun? Naroon sa unahan mga kapaders yung kasamahan. Kakasako ang pana. Ayan, may nakabatak na kitang. Nakalabas na yata sa butas yung kasamahan. Sayang pa. Uy, na ito, naglabas nga mga kapaders. Mm-hmm, huli ka dyan. Buti at tagtagilid sa bato laang, hindi nagtuloy-tuloy ang layas. At kung nagtuloy-tuloy, masayangan pa, malapad pa naman itong taligbago. Hanapan ko uli. Naroon sa unahan. Na, taligbago uli mga kapaders. Ating lalapitan. Pangatlong pana. Sana tamaan. Mm-hmm. Bali tatlo mga kapaders. Halos pares ang sukat ng taligbago. Ganito kalaki ang taligbago. Estimate ko mga walong piraso o kaya pito, isang kilo na. Tapos ang kilo, one thirty lang dito sa amin. Sariwang sariwa pa, matamis-tamis ang lasa. Hanap tayo uling isda. Tiyaga-tiyaga lang kahit maliwanag ang buwan. Na ito taligbago. Mm-hmm, huli ka dyan. Nagtatabihan ng mga taligbago sa bahura mga kapaders. Palibasa, wala nang kulapo ang bahura. Nakakasuot na sila sa mga butas. Wala nang sagabal na kulapo. Baka ilang gabi na laang, mabilog na ang buwan. Na ito ko pa pa, nakaboy naman mga kapaders. Panturista naman. Mm-hmm. Good size na ito mga kapaders. Estimate ko ito mga two hundred grams na. Kukuhain ko na lang ito, may gitong dagdagan. Hanap tayo ulit mga kapaders. Naroon sa butas. Wow, malaking surahan ito. Papasigurin ko pa na mga kapaders para hindi makatakas. Mamatahin ko. Hindi ko makita ang mata. Mm-hmm, yun, tinamaan din mga kapaders. Ating ilahin dahan-dahan palabas para hindi makabunot. Na ito na, kwartan linaw ka. Salamat Lord. Malaking biyaya ito, malaking surahan. Matagal na bahura ito aking pinagpapanaan. Hindi pa ako nagbablog na ito mga kapaders. Aking pinuntahan laang natsambahan ko. Buti at natukoy ko pa. Isdaan talaga itong bahurang ito aking pinuntahan. Na ito, timbungan, isdang may balbas. Mm-hmm, huli ka dyan. Itong bahura ito mga kapaders, kahit ito bubuan, isda dito maamulaang. Hindi tulad sa ibang bahurang pinagpapanaan ko, may pang isda. Sa mga nagtatanong po dyan, kung ilan di pa amin sinisisid, ito po ay kinsin di pa ang lalim. Papuntang lalim ang aming langoy ngayon. Pag sa malalim talaga masisid, ang isda talaga maamo kahit bubuwanin. Bihira ito puntahan ng ibang paralangoy. Naroon, surahan mga kapares dito sa kabila ating ikutan. Baka ito ang parting ulo ay wala, hindi lampasan. Balik tayo ulit mga kapaders, baka nandito. Nasa na kaya yun? Na ito mga kapaders, susungkitin ko muna para umatras. Atras! Ayan na. Mm-hmm, huli ka dyan. Ayos na ito pandaradagdag. Salamat Lord. Makakadili rin bukas ng pambigas na naman. Nag-iipon na ako ng bigas kahit malayo pa ang amihanin. Dito kaya sa amin pag amihanin, mahirap ang buhay. Lalo pag malakas ang dagat, bihira ang biyahe ng bangka. Kaya hanggang kalma ang dagat, samantalahin mga kapaders. Na ito, isdang timbungan.
Mm-hmm. Isdang may balbas. Maganda lang tingnan ang bahura, lalo pag walang kulapo mga kapaders. Nakita ang pinakamaganda ng view ng bahura sa ilalim ng dagat. Nakukuha ng magandang video. Hanap tayo ng isda. Na ito sa butas, malaking surahan mga kapaders. Papanhin ko kaya ito. Parang sip ako sa butas. Pipilitin ko para mahuli laang. Ating sungkitin mga kapaders muna. Na ito na. Mm-hmm. Lagata ka dyan. Mataan tama mga kapaders. Dahan-dahan uli ang hugot para hindi makabunot. Huwag kang pumulyang. Sa labas ka na pumulyang at humirit ng pulyaw. Diyan sa butas, wag na muna at baka makabunot. Ay ha, sige pa sa butas mga kapaders. Ay lumabas. Na ito na, na ito na. Yoy, mahaba ang sungay mga kapaders. Kwartan linaw na ito. Oh, hindi pala namata. Nagitik pala mga kapaders. Kaya pala nagparapulyang pala sa butas yung pala huling hininga niya. Ito ang dabis nating mahuli mga kapaders. Mas mapresyo kaya ito, one fifty, matimbang pa, malaki pa. Natutuwa ang mamimili pag ito kalaking surahan. Hanap tayo ulit mga kapaders. Dito sa butas atin silipin. Naroon pa mga kapaders. Dambuhalang surahan ito. Ito ang mamatahin ko. Sana tamaan. Mm-hmm. Yun, tinamaan mga kapaders ang mata. Dahan-dahan lang hugot para di makabunot na naman. Ay, nagparapirsa na mga kapaders. Uy, mayo, may turos. Dito ako sa surahan, mas malaki ito, mas mapresyo pa. Na ito na mga kapaders, siging hirit ang pulyang. Hindi ka dyan makakabunot. Buti lang at pinagawang ko ng sima yung pana ako at kung hindi, ah, ito makakatakas delikado. At ang surahan kaya pag pinana kaya naatras siya ng langoy, hindi naabante barabasta. Pag hindi ihilahin ng pana, hindi ito makakalabas. Sa mga nagko-comment po dyan ng mga basher, wala pa akong atensyon makipag-away. Maraming salamat lang po sa inyong panonood ng mga video ko. Hanap tayo ulit mga kapaders. Dito sa butas, atin silipin. Naroon may isda mga kapaders. Taligbago. Ating sungkitin muna at masama ang pwesto. Baka hindi tamaan. Na ito na. Sinusungkit ko na mga kapaders. Ayan na. Mm-hmm. Dalawa sana ito. Yung isa nakatakas. Naroon. Nasa butas. Sa pinakang ilalim. Sumuot. Hirap kaya makita ang isa sa butas. Pag hindi susungkitin, hindi mapapana. Hanap na naman tayo. Kunting tiyaga laang. Naroon, surahan mga kapaders. Dalawang isda, isang solid. Dito ako surahan, mas malaki ito. Pasiguro mo tayo pagpana. Mm-hmm. Yari ka na naman sa akin. Ayos mga kapaders, ari malaking huling surahan. Kwartan linaw na ito. Walang sawang pasalamat sa iyo Lord sa biyaya ngayon. Lulubos-lubos amin ngayon pagkakataon ito. Hanap na naman tayong isda. Oh, na ito kulambutan mga kapaders. Kaya lang medyo maliit pa. Ating susungkitin, ating papalayasin mga kapaders, baka makita ni Kadabis Rico, panain yan. Sige, lumayas ka. Ating lalapitan, huminto pa mga kapaders. Humara pa sa akin. At mayupyo pa sa bahura. Layas na. At maanyos ka Dabis Rico, makita ka, bahala ka. Hanap na lang tayo ng ibang mga pana dito sa butas. Na ito mga kapaders, taligbago. Mag-asawa.
Itong unahin kong isa. Mm-hmm. Oh, binangga pa yung isa pagpana ako. Nakalayas lugod. Dito sa kabilang butas ating iikutan, baka naglampas. Ay, wala talaga. Sayang. Di bale. Hanap na lang tayo ng ibang mapana. Baka makachamba pa tayo. Oras nga pala ngayon, alas nuwebe bente singko na ito sa Maral, malaki. Mm-hmm, yun. Ito, mas malaki ito mga kapaders, mas malapad pa. Estimate ko dito mga kalahating kilo. Kasama nga pala ito sa presyo ng taligbago, one thirty. Saka yung mga timbungan, kanuping. Hanap tayo uli. Na ito pa. Alatan mga kapaders, malaki. Atin lalapitan. Yun, maamo. Mm-hmm. Oy, nakapunit pa. Ating ulitin ay hamal yan. Buti at maamo. Mm-hmm. Yun, tinamaan din sa dating patama mga kapaders. Kailangan masama ang tawa, inabot yung kanyang gitikan. Hanap tayo uli. Nasan pa kaya makasamahan ng mga isda na yon? Dito sa binagong ating silipin. Na ito mga kapaders, may nakasuot. Na ito oh, anong isdain kaya ito? Uy, taligbago. Mm-hmm. Isa lang yata ito. Walang kasamahan. Ating tingnan ulit mga kapaders yung butas. Ay, walang kasamahan. Nag-iisa lang ito. Naghahanap ito ng maasawa, delikado ko. Hanap na naman tayong isda. Pakita lang kay sa akin at patyaga-tyaga kami na lang ni Kadabis Rico na ito, timbungan. Mm-hmm, gitik. Sentido ang tao mga kapaders. Ayan, malaki na ito. Good size na rin ito. Mga two hundred grams yata ang laki na ito mga kapaders. Hanapan ko uli. Sana mayroong pang... Uy, na ito mga kapaders. At maghahanap pa lang ako, nagsulpot. Mm-hmm, lagata ka na naman dyan. Yun, nagkaparaikot mga kapaders. Snapper na naman ito. Yan, pag ganyan kalaking snapper, kasama yung timbungan sa presyo, one thirty. Pero kapag isang kilo yan, lapo na yan mga kapaders, one fifty ang kilo. Hanap na naman tayong isda. Konting tiyaga lang para sa pamilya, makadilin siya lamang. Kahit pag isang kilong bigas, masaya na kami. Importante, may ulam na ito, timbungan. O yun, tinamaan mga kapaders. Sana dinaplisan na ito, hindi lumayas. Ibang klaseng timbungan to. Mm-hmm. Kulay dilaw ito mga kapaders. Ayan, nagitik natin. Oy, maraming klase pala ng timbungan mga kapaders na may balbas. Ito, parang pang-aquarium. Ganitong klaseng isda, nakakita ko sa fountain. Baka ito nakatakas doon. Hanap na naman tayo. Pakita na kayo sa akin. Uy, na ito mga kapaders, malaking alatan. Papasiguruhin ko. Uy, may kaasawa. Mm-hmm, yun. Meron pa mga kapaders isa. Kakas ko ang pana. Sumuot sa malaking sayap na ito, itong bahurang iyan. Nandyan yan. Na ito mga kapaders, sumilong sa butas. Mm-hmm, bali dalawa mga kapaders. Woohoo! Kwartan linaw na ito, mag-asawang alatan. Nakachamba tayo ng mag-asawang alatan. Kwartan linaw na ito mga kapaders. Buti at kinaya ng pana ako, hindi na kilo. Masarap itong paksiw mga kapaders. Mataba ito at bubuwanin. Pambinta na muna mga kapaders para makadilin siya. Dito lang sa mag-asawang alatan, bawi na ang gastos. Hanap tayo ulit mga kapaders. Yun, na ito, nukos.
Ayos na ito, kasama itong surahan sa presyo, one fifty. Ating uuluhin. Mm-hmm, gitik mga kapaders. Pero natin tapa. Madala ngayon ang nukos kung kailang bubuwanin, walang mga daraw na nukos dito sa bahura. Lugod na didilim, maraming daraw. Hanap tayo uli. Oy, na ito mga kapaders, malaking lagyo or pating. Nagagala yan, naghahanap ng makakain mga kapaders. Awang kulaang kung isdang kakain o tawang kakain na yan. Maiwas tayo mga kapaders, baka tayo banggain na naman na ito. Ako nininervous na naman dito ngayon, ay hamal kang pating ka. Sige, lumayas ka na, layo. Hanap tayo uli. Uy, naitulugod ko lapuhan ang kaios ko sa malaking pating na yun. Ito isda. Mm-hmm, timbungan. Ay hindi, sala, kanuping palan. Ay hamal, nguso man ito, nagkakamarali mali ang tao ng kaisip sa lagyo na yun. Na ito, may isda pa mga kapaders. Taligbago naman ito. Nahan na yun. Na ito, hindi lumayas. Papanain ko mga kapaders. Mm-hmm, alang dakutin ko ito. Siyempre, papanain. Talaga naman si kapaders. Sayang ang tato. Ayos itong pandaradagdag. Salamat ulit Lord na marami. Malaking kanuping man, nakachamba tayo uli. Hanap pa tayong isda. Na ito, nukos. Uli mga kapaders na naman, malaki. Ating uuluhin uli. Mm-hmm. Tinama sa kabaak na mata, hindi pa nagitik. Kalapit-lapit na ng plangkita ay huwag laang makabunot at makapunit. Huli na ito mga kapaders. Nadagdagan natin huling nukos. Hanap na naman tayo. Yan sa unahan. Baka mayroong isda na ito. Tagpian. Mm-hmm. Yari ka na. Ayos na ito mga kapaders. Maahon muna kami. At makain, makunting uslan pahinga. At maya-maya madib na rin kami. Abang-abang laang.